Naisip mo na ba kung paano nagtagumpay ang kasamaan na legal na maitatag ang sarili nito sa isang mundong nilikha ng isang perpektong Diyos? Hindi ko lang sinasabi ang kasalanan bilang pagsuway, kundi tungkol sa pagbabago ng gobyerno, isang legal na aksyon na naglipat ng autoridad mula sa sangkatauhan patungo sa kaaway. Isa ito sa mga pinakanakakaintriga na tanong sa kasulatan, at ang sagot ay nagsisimula sa Eden. Sa Genesis one twenty-eight, nakatagpo tayo ng isang solemne na eksena. Pinagpapala ng lumikha sina Adan at Eva at binigyan sila ng utos na, sa unang tingin ay tila isang misyon lamang: magpalaanakin at magpakarami at punuin ang lupa at supilin mo ito. Ngunit ang nangyayari dito ay higit pa sa isang pagtuturo. Ito ay ang paglipat ng legal na autoridad. Ang Diyos, bilang hari ng sansinukob, ay nagtalaga ng kapangyarihan sa lupa sa sangkatauhan. Ito ay hindi isang bahagyang pag-aari, ngunit isang kumpletong utos. Sina Adan at Eva ay naging mga lehitimong tagapangasiwa ng paglikha na may kapangyarihan ng pagpapasya at pamamahala. Sa legal na konteksto ng sinaunang malapit na silangan, kapag ang isang hari ay humirang ng isang kinatawan, ang kinatawan na iyon ay kumilos ng may autoridad ng hari, pumirma ng mga kautusan at gumagawa ng mga desisyon na parang siya mismo ang soberanya. Nangangahulugan ito na mula pa sa simula ang sangkatauhan ay may hindi lamang pribilehiyo na manirahan sa lupa, ngunit ang legal na responsibilidad na pamahalaan ito ayon sa kalooban ng Diyos. At pagkatapos, ang kalaban ay pumasok sa eksena. Inilalahad sa Genesis three ang ahas, isang figura na tinutukoy ng Apokalipsis twelve to nine bilang si Satanas, gumagamit ng tuso at manipulasyon upang hampasin ang pinakamaestratehikong puntirya, hindi ang hardin mismo, kundi ang mga katiwala na may autoridad dito. Ang pansinin na si Satanas ay hindi sumasalakay ng may puwersa. Hindi siya gumagamit ng pisikal na pamimilit. Gumagamit siya ng argumento, pagbaluktot at pagdududa upang magbukas ng paglabag. Sinabi ba talaga ng Diyos? Genesis three one. Sa tanong na ito, itinanim ng ahas sa puso ni Eva ang binhi ng kawalan ng katiyakan tungkol sa salita ng Diyos. Si Eva ay tumugon, ngunit idinagdag ang isang bagay na hindi kailanman sinabi ng Diyos. Huwag mo itong hipuin. Genesis three three. Ang karagdagan na ito sa orihinal na pagtuturo ay nagpapakita kung paano nakompromiso ang kalinawan ng utos. Pagkatapos ay inilunsad ni Satanas ang kanyang pinakamatapang na akusasyon, hindi kayo tiyak na mamamatay.
Genesis three four. Dito, hindi lamang niya binabaluktot ang katotohanan, kundi idineklara niyang nagsisinungaling ang Diyos. Ang salungatan ay huminto sa isang puno at nagiging isang pagtatalo sa autoridad. Sino ang magsasabi ng totoo? Sino ang kikilalanin ang kanilang salita bilang batas? Nang kainin ni Eva ang prutas at ibinigay din ito kay Adan, ito ay hindi lamang isang gawa ng pagsuway. Ito ay isang paglipat ng katapatan. At ayon sa Biblia, ang katapatan ay direktang nauugnay sa jurisdiksyon. Ang pagsunod sa tinig ng ibang Panginoon ay sa kontekstong iyon, isang pagbabago ng katapatan at pagkilala sa isang bagong pinuno. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Roma two twelve na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa gayon ang kamatayan ay lumaganap sa lahat ng tao. Ang nangyari doon ay hindi simboliko, ngunit legal. Ang autoridad sa earth ay nagbago ng mga kamay. Ang pagkaunawang ito ay pinatunayan ni Jesus sa yugto ng tukso sa ilang. Sa Lucas two forty-six, sinabi ni Satanas, "Ang lahat ng autoridad na ito at ang kanilang kaluwalhatian ay ibinigay na sa akin, at ibinibigay ko ito sa sinumang pipiliin ko." Hindi niya sinasabing nagnakaw siya, ngunit natanggap niya. At kanino niya ito matatanggap kung hindi mula sa mga legal na kinatawan ng mundo? Mula sa sandaling iyon, si Satanas ay kinikilala bilang ang pinuno ng sanlibutang ito, Juan dos thirty-one, at ang Diyos ng panahong ito, das mga taga-Korinto, four four. Ibinigay ang kapangyarihan ng tao sa lupa, at kasama nito ang karapatan ng kaaway na humatawan sa planetang ito sa makalangit na mga bagay. Sa makatuwid, kapag nabasa natin sa Job one six na ang mga anak ng Diyos ay naparito upang iharap ang kanilang sarili sa harap ng Panginoon at si Satanas ay dumating din sa gitna nila, ito ay hindi isang ilegal na pagsalakay, ngunit ang paggamit ng isang nakuhang karapatan. Ang Diyos bilang ganap na makatarungan ay hindi unilateral na nagpapawalang bisa sa paglipat na ito. Hindi niya nilalabag ang kanyang sariling kalikasan upang itama ang pagkakamali ng tao dahil hinihingi ng kanyang katarungan na maging siya ay igalang ang mga batas na kanyang itinatag Nangangahulugan ito na ang pagtubos ay hindi maaaring isang simpleng pagkilos ng puwersa, ngunit isang legal na hindi nagkakamali na proseso. Binabago ng pananaw na ito ang ating pagkaunawa sa orihinal na kasalanan. Ito ay hindi lamang isang moral na pagbagsak, ngunit isang legal na pagbabago ng pamahalaan na naglalagay sa sangkatauhan sa ilalim ng jurisdiksyon ng isang hindi lehitimo ngunit kinikilalang legal na pinuno. Mula sa puntong ito, ang buong plano ng pagtubos ng Diyos ay isang operasyon upang baliktarin ang paglipat na ito, bawiin ang autoridad at ibalik ang lehitimong kapangyarihan sa pamamagitan ng pangalawang Adan. Ngunit para lubos na maunawaan kung paano maaaring lumapit si Satanas sa trono ng Diyos at gamitin ang kaniyang papel bilang tagapag-akusa, kailangan nating maunawaan ang mga gawain ng makalangit na sistema ng hudisyal, isang perpektong tribunal kung saan kahit ang kaaway ay dapat magpasakop. Sa aklat ni Job, makikita natin ang isang eksena na naghahayag ng isang maliit na tinalakay na katotohanan, ngunit isa na mahalaga sa pag-unawa sa espiritual na labanan. May isang araw na ang mga anak ng Diyos ay nagsiparoon upang iharap ang kanilang sarili sa harap ng Panginoon, at si Satanas ay naparoon din sa gitna nila. Job one six. Ang wika ay malinaw. Ito ay hindi palihim na pagsalakay, ngunit isang opisyal na pagtatanghal sa loob ng isang makalangit na protokol. Ang pananalitang iharap ang sarili sa harap ng Panginoon sa Hebreo ay nagpapahiwatig ng ideya ng pagharap sa isang pinakamataas na autoridad upang magsalaysay o magharap ng isang ulat, katulad ng nangyari sa mga korte ng hari noong unang panahon. Ang eksenang ito ay nagpapakita sa atin na ang langit ay hindi pinamamahalaan ng magulo, ngunit sa pamamagitan ng isang perpektong sistema ng hudisyal na may mga pagdinig, talaan, pamamaraan at kinikilalang mga karapatan. Lumilitaw si Satanas sa silid ng hukuman na ito bilang tagapag-akusa, isang papel na inilalarawan ng Apokalipsis twelve eighteen bilang araw at gabi laban sa mga lingkod ng Diyos. Ang kanyang tungkulin ay magharap ng mga akusasyon batay sa totoong ebidensya, hindi gawa-gawa. Sa harap ng Diyos na alam ang lahat, walang puwang para sa mga kasinungalingan. Ang kanyang inilalahad ay mga katotohanan kahit na bigyang kahulugan na may layuning kondenahin. Sa kaso ni Job, tinanong ni Satanas ang motibo ng lingkod ng Diyos. Natatakot ba si Job sa Diyos ng walang kabuluhan? Job one nine.
Hindi niya inaakusahan si Job ng isang partikular na kasalanan, ngunit ipinahihiwatig niya na ang kanyang debosyon ay hinihimok lamang ng interes sa mga benepisyong natatanggap niya. Ito ay isang malalim na akusasyon, sapagkat ito ay nagtatanong sa katapatan ng relasyon sa pagitan ng tao at ng Diyos. Iminumungkahi ng kaaway na kung aalisin ang mga pagpapala, mawawala ang katapatan. Ang nakikita natin sa ibaba ay isang mahalagang aspeto ng sistemang hudisyal na ito. Hinahayaan ng Diyos na masubok ang akusasyon, ngunit nagtatakda ng malinaw na mga limitasyon. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, narito, ang lahat ng nasa kaniya ay nasa iyong kapangyarihan, huwag lamang iunat ang iyong kamay laban sa kaniya. Job one twelve. Ang pahintulot na ito ay hindi isang di makatwirang pagkilos, ngunit isang pamamaraan sa loob ng korte kung saan ang bawat partido ay may karapatang iharap at suportahan ang kanilang mga paghahabol. Binigyan tayo ng propetang si Zacarias ng isa pang sulyap sa sitwasyong ito. Pagkatapos ay ipinakita niya sa akin si Josue na mataas na saserdote na nakatayo sa harap ng anghel ng Panginoon, at si Satanas ay nakatayo sa kaniyang kanang kamay upang labanan siya. Zacarias three one. Dito, ang akusasyon ay sinamahan ng nakikitang ebidensya, mga maruruming kasuotan na sumasagisag sa kasalanan at karumihan. Inihaharap ni Satanas ang kaso, ngunit ang Diyos ay namagitan na nag-uutos na ang mga kasuotan ay palitan ng malinis na nagpapakita na ang kanyang biyaya ay maaring ibagsak ang paghatol kahit na sa harap ng tunay na ebidensya. Ang mga gawain ng hukuman na ito ay detalyado rin sa Daniel seven ten. Naupo ang hukuman at nabuksan ang mga aklat. Yung mga aklat na ito ay kumakatawan sa mga tumpak na talaan na mga aksyon ng tao, mga legal na dokumento na nagsisilbing ebidensya sa paglilitis. Pinatutunayan ng Apokalipsis twenty twelve ang paglalarawang ito sa pamamagitan ng paglalarawan na ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nakasulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Lahat ay dokumentado, walang mawawala o hindi napapansin. Ang batayan ni Satanas para sa akusasyon ay legal na tama dahil ipinakita niya ang kanyang sarili bilang kinatawan ng nahulog na sangkatauhan. Mula sa Eden, ang posisyong ito ay ipinagkatiwala sa kanya at kasama nito ang karapatang humiling.
Tuligsain at labanan. Para siyang pinagkakautangan na may lehitimong kontrata at maaaring pumunta sa korte para humingi ng bayad sa utang. Ngunit mahalagang tandaan na pare-pareho ang tungkulin ng nag-aakusa. Nilinaw ng Apokalipsis twelve ten na ginagawa niya ang tungkuling ito ng walang tigil. Ang imahe ay isang tuloy-tuloy na proseso, kung saan ang bawat pagkabigo ng tao ay naitala at ginagamit bilang isang argumento para sa pagkondena. At sa layuning ito, pinagmamasdan niyang mabuti, gaya ng sa Job one oh eight, nang itanong ng Diyos, "Isinaalang-alang mo ba ang aking lingkod na si Job?" Ang salitang observe sa orihinal na Hebreo ay nagpapahiwatig ng maingat na pagsusuri dahil maaaring pag-aralan ng isa ang isang target para sa mga kapintasan. Ang makalangit na sistema ng hudisyal, gayunpaman, ay hindi-hindi balanse. Sa bawat akusasyon, may depensa. Tinitiyak sa atin ng Word Juan Tututoon. Kung ang sinuman ay magkasala, tayo ay may tagapamagitan sa Ama, si Hesukristo ang matuwid. Ang tagapagtanggol na ito ay nangangatuwiran hindi batay sa ating personal na kawalang kasalanan, kundi sa natapos na gawain sa krus, na legal na nagbayad ng utang ng kasalanan. Ang balangkas na ito ay nagpapakita na ang espiritual na pakikidigma ay hindi lamang isang pakikibaka ng lakas, ngunit isang legal na pagtatalo. Hindi sapat para sa Diyos na magkaroon ng kapangyarihang lipulin si Satanas. Siya ay kumikilos ng makatarungan, iginagalang ang mga simulain at mga batas na kanyang itinatag mula pa sa simula. Sa makatuwid, ang kaaway ay kumikilos lamang kung saan siya nakatagpo ng mga legal na batayan. At sa lugar na ito na ang pagsunod o pagsuway ng tao ay gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Ang bawat kilos, salita at desisyon ay nagiging sa kontekstong ito, katibayan. Kapag sumunod tayo, pinalalakas natin ang ating pagtatanggol. Kapag nagkasala tayo, binibigyan natin ng bala ang paratang. Ito ang dahilan kung bakit inilalarawan ng Efeso six ang baluti ng Diyos bilang mga elemento na mayroon ding legal na tungkulin. Ang baluti ng katuwiran ay nagpoprotekta dahil ito ay nagpapahiwatig na tayo ay natatakpan ng katuwiran ni Kristo. Ang kalasag ng pananampalataya ay neutralisahin ang mga akusasyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagtitiwala sa katangian at mga pangako ng Diyos. Ang tabak ng Espiritu, na kung saan ay ang salita, ay nagsisilbing isang legal na dokumento na Nagpapabulaan sa mga kasinungalingan at pagbaluktot ng nag-aakusa. Ang tribunal na ito ay hindi lamang isang teolohikong metapora. Ito ang balangkas kung saan gumagana ang moral na universo ng Diyos. Si Satanas ay lilitaw pa rin doon bilang ang nag-aakusa. Ngunit ang banal na kasulatan ay nagpapakita na ang kanyang posisyon at pagpasok ay hindi walang hanggan. Ang pagsulong ng plano ng pagtubos ng Diyos ay nagsimula na upang pahinain ang legal na batayan nito at itinuturo ng kasaysayan ang sandali kung kailan tiyak na magwawakas ang kanyang tungkulin bilang kinatawan ng daigdig. Ang pagbabagong ito, gayunpaman, ay hindi nangyayari ng biglaan o arbitraryo. Ngunit sa halip ay sumusunod sa parehong prinsipyo na nagbigay sa kaaway ng paunang pag-access, perpektong legalidad. At tiyak dito, pumapasok ang buhay, kamatayan, at muling pagkabuhay ni Kristo bilang ang pinakamadiskартeng pagkilos sa kasaysayan upang lansagin ang karapatan ng nag-aakusa at baguhin ang representasyon ng sangkatauhan sa harap ng makalangit na hukuman. Ang pagpasok ni Satanas sa trono ng Diyos bilang tagapag-akusa ay batay sa isang karapatan na nakuha niya sa Eden. Ang karapatang ito ay hindi nakuha sa pamamagitan ng puwersa, ngunit sa pamamagitan ng isang lehitimong paglipat ng sina Adan at Eva sa pamamagitan ng pagsuway ay inilagay ang sangkatauhan sa ilalim ng kanyang jurisdiksyon. Upang baligtarin ito, hindi sapat para sa Diyos na pawalang bisa lamang ang autoridad ng kaaway sa pamamagitan ng kanyang soberanya. Kailangang mangyari ang pagbabalik sa loob ng parehong legal na batayan na sumusuporta sa karapatan ng akusasyon. Malinaw sa kasulatan na ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, Roma three twenty-three. Nangangahulugan ito na walang sinumang tao ang kwalipikadong hamunin ang autoridad ni Satanas dahil lahat ay nasa ilalim ng legal na akusasyon ng kasalanan. Ang tanging solusyon ay para sa isang perpekto, walang kasalanan na tao na isulong ang layunin ng sangkatauhan at harapin ang nag-aakusa sa pantay na termino, ngunit may ganap na hustisya. Sa senaryo na ito pumasok si Hesukristo, ang ikalawang Adan, when mga taga-Korinto fifteen forty-five. Hindi tulad ng una, naparito siya sa mundo sa pamamagitan ng pagsilang na hindi taglay ang makasalanang kalikasan na minana kay Adan. Sinasabi sa Hebreo four fifteen na siya ay tinukso sa lahat ng bagay, gayon may walang kasalanan. Inilagay siya ng katayuang ito sa labas ng legal na jurisdiksyon ni Satanas. Siya ay isang tao upang kumatawan sa sangkatauhan.
Ngunit hindi siya nakatali sa kapangyarihan ng nag-aakusa, at ito ang naging dahilan upang siya ang perpektong kandidato upang hamunin ang hindi lehitimong pamamahala ng kaaway. Sa simula ng kanyang ministeryo, hinarap ni Jesus ang pagtatangka ni Satanas na ulitin ang kanyang ginawa sa Eden. Sa ilang ang mga tuksong nakatala sa Mateo four at Lucas four ay hindi lamang espiritual na mga pagsubok, kundi isang pagtatangka din na itatag kay Kristo ang parehong legal na autoridad na mayroon siya kay Adan. Ang bawat alok mula sa kaaway ay sinamahan ng isang kondisyon na kung tatanggapin ay magpahiwatig ng pagpapasakop. Ngunit tumugon si Jesus sa bawat pagsalakay sa pamamagitan ng pagbanggit sa salita ng Diyos. Bawat tugon ay hindi lamang espiritual, kundi legal din. Iniharap niya ang banal na batas bilang batayan sa pagtanggi sa panukala ng kalaban. Sa buong buhay niya, ipinakita ni Jesus ang kapangyarihan sa mga lugar na kontrolado ni Satanas. Pinalaya niya ang mga inaalihan, pinagaling ang mga may sakit at pinatawad ang mga kasalanan. Ang bawat himala at pagpapalaya ay mga palatandaan na ang kaharian ng Diyos ay legal na sumasalakay sa teritoryong dating pinangungunahan ng kaaway. Ipinakita niya na ang lehitimong autoridad sa paglikha ay hindi kay Satanas, kundi sa Diyos mismo. Ang kasukdulan ng legal na pagtatalo na ito ay naganap sa krus. Inilalarawan ng Colosas two fourteen fifteen ang tagpo sa legal na mga termino. Pinaalis ang sulat gamay ng mga ordinansa na tumayo laban sa atin, na salungat sa atin, at inalis ito na ipinako sa kaniyang krus. Nang dinisarmahan niya ang mga pinuno at mga autoridad, ipinakita niya sila sa madla na nagtagumpay laban sa kanila. Ang sulat gamay na binanggit ay kumakatawan sa isang dokumento ng utang, ang legal na rekord na nagbigay sa kaaway ng mga batayan para akusahan ang sangkatauhan. Sa pamamagitan ng pagpapako sa krus, ang utang na ito ay tiyak na nakansela. Ang ginawa ni Jesus ay hindi lamang sakripisyo, ito ay isang transaksyong panghukuman. Tinanggap niya sa kanyang sarili ang parusang hinihingi ng batas para sa kasalanan, at sa pagbabayad dito, inalis niya ang legal na batayan para sa lahat ng paratang. Kaya naman, si Satanas ay nawalan ng karapatang kolektahin ang utang dahil ito ay binayaran ng buo. Ang muling pagkabuhay ay ang kumpirmasyon na tinanggap ang pagbabayad.
Ipinapahayag ng Roma chapter twenty-five na si Jesus ay ibinangon para sa ating pagiging ganap. Ang pagbibigay katwiran ay isang legal na termino na nangangahulugan ng pagiging matuwid sa harap ng batas. Sa pamamagitan nito, hindi lamang tayo pinatawad, kundi binigyan din tayo ng bagong legal na katayuan sa harap ng Diyos. Pagkatapos ng muling pagkabuhay, ang pag-akyat ni Kristo sa langit ay minarkahan ang opisyal na pagtatanghal ng tagumpay na ito. Sinasabi sa Hebreo nine twelve na siya ay pumasok sa kabanal-banalang lugar na minsan para sa lahat na nakamit ang walang hanggang pagtubos. Siya ay pumasok hindi sa dugo ng mga hayop, kundi sa kanyang sariling dugo, ang hindi mapag-aalinlanganang patunay na ang presyo ay nabayaran na. Inilalarawan ng Apokalipsis Crime ang makalangit na tanawin kung saan ang kordero ang tanging karapat-dapat na kumuha ng selyadong balumbon na kumakatawan sa mga karapatan ng pagmamay-ari sa ibabaw ng lupa. Sa pamamagitan ng pagkuha nito, legal niyang binawi ang nawala sa Eden. Ang autoridad na dating nasa nag-aakusa ay lehitimong inilipat na ngayon pabalik sa anak ng Diyos. Mula sa sandaling iyon, nagsimulang gumuho ang legal na batayan para makapasok si Satanas sa trono ng Diyos. Ang krus at muling pagkabuhay ang hatol at ang huling pagpapatalsik sa nag-aakusa na inilarawan sa pahayag twelve seven nine ay ang pagpapatupad ng hatol na iyon. Ang kaaway ay hindi na maaaring ipakilala ang kanyang sarili bilang legal na kinatawan ng Earth dahil ang posisyon na iyon ay inaako ni Kristo na ngayon ay namamagitan para sa kanyang sarili. Ang pagbabagong ito sa jurisdiksyon ay hindi theoretical. Ganap nitong muling tinukoy ang posisyon ng mananampalataya. Kay Kristo, wala na tayo sa ilalim ng legal na akusasyon dahil ngayon ay wala nang paghatol sa mga na kay Kristo Jesus. Roma one two one. Hindi nito inaalis ang espiritual na pakikidigma, ngunit radikal nitong binabago ang mga kondisyon nito. Lumalaban tayo ngayon mula sa posisyon ng tagumpay na napanalunan na hindi naghahangad na lupigin ito. Sa autoridad na nakuhang muli ni Kristo. Ang susunod na hakbang ay ang aplikasyon ng tagumpay na ito na kinapapalooban ng tiyak na pag-alis ng nag-aakusa mula sa langit na globo at ang paghihigpit sa kanyang kapangyarihan, isang bagay na makikita natin habang umuunlad ang salaysay na ito. Hindi lamang kinansela ng krus ang utang na sumusuporta sa mga akusasyon ng kaaway, tinatakan nito ang kapalaran ni Satanas. Ang hatol ay naipasa, ngunit tulad ng sa anumang proseso ng hudisyal, mayroong isang sandali ng pagpapatupad.
Ang pagpapatupad na ito ay kapansin-pansing inilarawan sa Apokalipsis twelve, seven, nine, at nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kaniyang mga anghel ay nakipagbakal laban sa dragon. Ang dragon at ang kaniyang mga anghel ay nakipaglaban at hindi nanalo, ni wala pang nasumpungang dako para sa kanila sa langit. Nang magkagayoy inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na siyang dumaya sa lupa at sa kaniyang buong sanglibutan. Ang eksena ay hindi lamang militar. Ito ay ang katuparan ng isang legal na kautusan. Si Michael, ang arkanghel na sa Daniel ten thirteen, ay ipinakita bilang isa sa mga punong prinsipe. Dito gumaganap bilang tagapagpatupad ng hatol. Ang labanan ay hindi tungkol sa pagtukoy kung sino ang mas malakas, ngunit tungkol sa pagtupad sa desisyong ginawa sa makalangit na hukuman nung binayaran ni Kristo ang utang at inalis ang karapatan ng nag-aakusa na kumatawan sa lupa. Pinatitibay ng Apokalipsis twelve twelve ang legal na pananaw na ito. Ngayon ay dumating na ang kaligtasan at kalakasan at ang kaharian ng ating Diyos at ang kapangyarihan ng kanyang Kristo, sapagkat ang tagapagsumbong sa ating mga kapatid na nagsusumbong sa kanila sa harap ng ating Diyos araw at gabi ay itinaboy. Ang salitang ngayon ay nagpapahiwatig ng isang
Partikular na sandali sa kasaysayan ng pagtubos, ang sandali kung kailan ginawang opisyal ang pagpapatalsik at ang pag-access ay permanenteng binawi. Hanggang noon, si Satanas ay malayang humarap sa trono upang magharap ng mga akusasyon gaya ng nakita natin sa Job. Ngunit sa tagumpay ni Kristo, ang kanyang tungkulin bilang legal na kinatawan ay napawi. Wala nang anumang legal na batayan para manatili siya sa makalangit na konseho. Ang kaniyang presensya na dating pinahintulutan dahil sa karapatan na nakuha sa Eden ay naging ilegal dahil sa bagong titulo ng autoridad na nakuha ni Jesus. Dalawang beses ang resulta ng pagpapatalsik na ito. Sa langit, may selebrasyon dahil hindi na realidad ang presensya ng nag-aakusa. Ang celestial sphere ay nililinis ng anumang impluensya ng kaaway. Ngunit sa daigdig, ang teksto ay nagsasabi, sa aba ng mga nananahan sa lupa at sa dagat, sapagkat ang dyablo ay bumaba sa inyo na may malaking poot, sapagkat nalalaman niyang mayroon na siyang maikling panahon. Pahayag twelve twelve. Nangangahulugan ito na na pinagkaitan ng kanyang pagpasok sa langit, itinuon ni Satanas ang kanyang pagkilos sa pisikal na mundo na nagpapatindi ng pagsalansang laban sa mga kay Kristo.
Ang pagbabagong ito sa hurisdiksyon ay nagpapakita ng isang mahalagang bagay, bagamat si Satanas ay kumikilos pa rin sa lupa, ginagawa niya ito mula sa isang mahinang posisyon.